Yes, isang magandang umaga po. Good morning at welcome back sa ating YouTube channel. So, Trabahong Pulpul. So, meron po tayo ngayong gagawin. Bago daw po tong unit na to, binaklas ang indoor-outdoor na PCB. At umaandar ang indoor, wala siyang error. Pero yung remote sa outdoor ay may blinking. So, may LED po kasi doon dalawang piraso na nagbi-blinking. So, ito nga po siya at ating titestingin dito sa workshop. Ayan po. Ito po ay 18 BTU na bagong modelo. Ito nga po yan. So ito yung filter PCB ng remote. At ito yung outdoor PCB. At ito yung pinakang main board ng indoor. Ayan po. So ikakabit natin yan dyan sa 24 BTU na yan. Parehas lang naman yan eh. So titestingin natin kung aandar. So ito po ang problema ay sa remote ay okay yung remote, wala siyang error. Nagbi-blinking lang yung LED. Kung makikita nyo, may LED rito. Ayan. Ayan, ito po yung LED na yan. Ayan, LED 1, LED 2. So ikakabit natin yan dito. Ayan. Ayan, nakinabit ko yung kwan, yung outdoor PCB niya, 74. So pagka 74 ang nakalagay, ayan, ganyan lang siya. Pero sa customer daw, itong remote niya hindi nag-error. Pero dito mag-error siya. Kasi kulang ako ng kwan eh, ng sensor, ayan oh. Air temperature na yan. Yung isa discharge. At saka ito, kulang ako eh. Ayan oh, discharge. Ito. Kulang ako niyan. Wala ako dito eh. Kaya magbi-blinking siya. So papalitan natin tong kwan na to. Kasi ang sabi, ito, ipinalit na ito sa isang unit. Umaandar naman tong outdoor. So ang problema ay indoor. Indoor. Kaso nag-error siya eh, ayan, 74. Kasi wala, kulang nga ng sensor eh. Tatlong pin kasi yun. Eh, hindi kasya itong iba eh. So tingnan natin tong iba. Palitan ko na lang ng outdoor PCB. Ayan, so ito nga yung problema. Kung makikita nyo, Okay, ito umaandar yung remote natin. Wala siyang error na ibinibigay. Ito, nakita ko na yung problema. Ayan, so ito yung inilagay natin. Ito yung PCB remote niya, yung galing dito. So kasi ang sabi ng customer, ayan, so, umaandar, wala siyang inilalabas na error. Umaandar yung fan. Tapos yon, may blinking siya. So ginamit ko kasi itong pang 24 BTU na PCB kasi kulang ako ng sensor eh. Walang sensor. Ayan, yan. Di ba may blinking? 1, 2, 3, 4, 5. So yung 5 na yan ay yung LED to, naka-steady, di ba? Naka-error. Tapos yung 1 yung bibilangin nyo. So pagka 5, communication error yan. So ang ginawa ng mga technician, itong PCB na to, kasi communication error eh. So itong PCB na to, inilagay sa ibang unit, umaandar naman. Tapos yung umaandar, inilagay sa unit na hindi umaandar at hindi umaandar. So ayan. And then, pinadalhan pa ng company namin ng ito. Bago na raw to eh. So bago na itong PCB na to. So walang problema yan. Ngayon, ito na lang yung hindi napalitan. Itong dry board filter PCB na yan. And then nakita na natin. Ayan nga, hindi nga naglalabas ng error ang lakas ng fan motor. Ayan. At yung blinking lang yung naandun. Ayan. So yung blinking na yun, kung bibilangin mo 5, communication error yan between outdoor to indoor. So, kasi ito na lang yung hindi napalitan eh. Ito. So ito yung problema. Ayan. Yan yung problema. So i-try ko rin testingin to. Kasi andito naman tayo sa workshop eh. Ayan siya doon. Oh, yan yung may problema. PCB rin ng customer. Tinisting ko rin. Ayan. So ito yan. Ito yung PCB na yan kung makikita nyo. Ayan. At itong filter na to, ito yung sa customer pa rin. Ayan. So umaandar siya. Ayan kung makikita niya. Ayan. Umaandar. Umaandar siya. At yun pa rin. Ayun o, nagbibigay ng error. Ayan. May blinking pa rin. So problema nga yan kasi nga mahirap talaga yan kasi kung nasa customer ka talagang mamamroblema ka kasi ganun nga eh. Walang nilalabas na error dito sa remote. At yung LED naman yun ang may problema. Ayan, blinking. So ito sa customer to. Ito sa customer, papalit natin dito. Ayan. Ito yung sa workshop eh, sa academy namin. Ayan. So dito, ito, ilalagay ko yan dito. I-off natin. Ayan, i-off natin.
اكسبار نظيف.
तभी जुगाड़ों गाड़ों को हटा जो कहते मैंने।
कितना लेगा? ज़्यादा से ज़्यादा 5, 10, 15, 20 और क्या लेगा?
ما تتواصل معي من يوم قد زوجته خلاص.
हाँ, कोई मुश्किल नहीं है यार। क्या हुआ?
ولا سبب حمله.
नहीं,
ما شاء الله عليك.
मुश्किल नहीं है यार, अल्लाह दे तो दिया यार।
لحس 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 لحس.
क्यों, कम से कम किसी की लाइफ, नहीं, किसी की लाइफ सेट हो जाएगी यार, दुआ देगा, उससे बढ़कर हम और क्या चाहिए यार।
وما جاش إلا هنا هو. ما جاش.
So yung ginamit ko, ito yung sa customer na. At ito yung sa academy na lang filter na to. So ito yung sa customer, ayan.
अरे कोई बात नहीं, तू करवा देख लेंगे
So ikuha natin yan.
ايوه انت في البيت.
Yan yung may problema. At ngayon, paandarin natin na yan.
भला हो जाए।
So hindi lang natin nagamit yung ayan.
يلا الله بيعيننا بس ما صوت.
So pag andar niya, magna 9C yan. Ayan, so andar.
सब कर लेगा भाई, कर लेगा,
At iintay natin. Kung makikita nyo, intay-intay natin yung blinking doon.
देख Qualification पता है, माशाल्लाह graduation Completed, post Graduation है ठीक है।
Kung wala siyang blinking, okay na yan. Ayan. Ito yung pan natin. Ayan.
और वो भी science Electrical course वगैरह दुनिया भर का सब कर रखा है माशाल्लाह।
So intay-intay lang natin na umandar. Ayan. So pagka wala na siyang blinking, ang problema ay yung filter PCB natin.
المحبة نارها نار.
Ayan, ito. Ito yung may problema. Pero bakit hindi siya naglalabas ng error? Dapat 12 yung ilalabas nito eh. Kaya mahirap eh, pagka ganong nagbi-blinking lang. Kasi nga, ano yung ito-trouble mo? Kasi blinking, yung blinking naman niya, kung babasahin mo dun sa ako namin, error code, may blinking yun eh. Yung blinking na 5 times ay communication outdoor, indoor to outdoor. So, pwedeng wire, tama naman yung wire, pinalitan na rin nila ng wire.
करने का क्या
PCB outdoor, ipinalit na rin. Ito, hindi lang nila ipinalit kasi mahirap daw yung pwesto. Yun yung mahirap pagka-concealed eh. Yung butas. Ayan, so, antayin natin. So, parang wala naman eh. Ayun mo.
उससे कह दूँ बेचारा देख ले।
Parang wala namang nagbi-blink na eh. So, hintayin natin na pumitik yung outdoor niya. So, ito hindi natin nalagay ito kasi kulang ako dito ng kwan eh. Ito bago kasi itong sensor na to. Wala ako nito eh. Ay, nako. So, actually okay naman to. Walang problema yan. Kasi tinesting din nilang mga technician yan eh. Ipinalit ko sa isang unit, umaandar naman. So, walang problema yan. So, dapat mapaandar lang natin dito. Actually, yung ating ginagawa, ayan, umandar na at ipinalo na yung outdoor fan motor. So, outdoor fan motor yan. So, ibig sabihin,
और सब बता भाई।
yung problema ng aircon ay ito lang.
होगा।
<laughs> Ito lang ha, pero ang hirap niya na. Pagka lalong-lalo na pagka yung pwesto hindi maganda. So, ito yung may problema. Ang wala lang kasi, madali sana matrace yan kung inilalabas niya rito yung problema. Kaso hindi eh. Doon sa outdoor, lumalabas yung blinking lang. So,
अबे
Yung LED 2 naka-steady. Tapos yung 1 nagbi-blinking yan eh. Limang beses siyang magbi-blink. Yun. So ang ibig sabihin nun, pagka 5 times ay communication outdoor to indoor. Pwedeng PCB, outdoor. Check mo yung mali yung connection ng wire. Pagka ganung communication error, putol yung wire. Or kung tama naman lahat, ito yung PCB. So ito binigyan ng bago. Bago na to eh. So ito lang ang hindi naibigay. So ngayon, nung dinala natin dito sa workshop, ay nalaman natin na ito yung may problema. Kasi ayan, umaandar na. At yan na. So ito ang hirap niyan kung hindi, kasi dito, maganda rito kasi sa workshop. Iisa-isahin mo. Ayan. Yung remote, hindi ko na to ilagay kasi wala naman sira yan. Ayan. Okay naman yan. Shala. So titestingin din natin yung remote para sure tayo. <laughs> Ulit, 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 ulit. Ayan, ayan. So titestingin ko yung remote para sure na pagka pinadala ulit. Ayan, kasi warranty to eh, bagong-bago eh. So ayan na, may natutunan na tayo ha. Oh. Actually, yung ating ginagawa, ayan, umandar na at ipinalo na yung outdoor fan motor. So outdoor fan motor yan. So ibig sabihin, yung problema ng aircon ay ito lang. <laughs> Ito lang ha, pero ang hirap niya na. Pagka lalong-lalo na pagka yung pwesto hindi maganda. So ito yung may problema. Ang mali, ang wala lang kasi, madali sana matrace yan kung inilalabas niya rito yung problema. Kaso hindi eh. Doon sa outdoor, lumalabas yung blinking lang. So, yung LED 2 naka-steady. Tapos yung 1, nagbi-blinking yan eh. Limang beses siyang magbi-blink. Yun. So, ang ibig sabihin nun, pagka 5 times, ay communication outdoor to indoor. Pwedeng PCB, outdoor. Check mo yung mali yung connection ng wire. Pagka ganung communication error, putol yung wire. Or kung tama naman lahat, ito yung PCB. So ito binigyan ng bago. Bago na to eh. So ito lang ang hindi naibigay. So ngayon, nung dinala natin dito sa workshop, ay nalaman natin na ito yung may problema. Kasi ayan, umaandar na. At yan na. So ito ang hirap niyan kung hindi, kasi dito, maganda rito kasi sa workshop. Iisa-isahin mo. Ayan. Yung remote, hindi ko na to ilagay kasi wala naman sira yan. Ayan. Okay naman yan. Shala. So titestingin din natin yung remote para sure tayo. <laughs> Ulit, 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 ulit. Ayan, ayan. So titestingin ko yung remote para sure na pagka pinadala ulit. Ayan, kasi warranty to eh, bagong-bago eh. So ayan na, may natutunan na tayo ha. Oh.
So yan yung ating natutunan sa wala siyang nilalabas na error. Yung outdoor lang, may LED kasi yan, nagbi-blinking 5 times, communication error yon. So pinalitan nila ng, ipinalit doon sa isang unit, umandar, at yung isa naman na hindi umandar, pinalitan din ng indoor. So ganun pa rin yung error. So yung P-drive filter PCB ang may problema. Yung filter remote control ang may problema. Kasi dito na paandar natin eh. Ayan nga pa nga. So ganun po. Maraming maraming salamat po at God bless po na po.